Don't play with her, don't be dishonest. Ay, still not understand.
Hello guys, good morning! So guys, for today's video guys, ay gagawa tayo ng video na kung saan makatulong sa mga kababayan natin nag-apply papuntang Taiwan. So, kung ikaw po ay first timer or ex-Taiwan, baka itong video na to guys ay makatulong to sa inyo. So, sa hindi ko pa umpisahan ang aking video guys, konting lambing naman guys, pakihit naman ang aking bell button dyan sa baba guys. Paki-subscribe naman ang aking YouTube channel guys para meron kayong update every time nga mag-upload ako ng video sa aking YouTube channel. So, sa video ko na to guys, ay gusto kong i-share yung mga magagandang company sa Taiwan. Baka sakaling makatulong to sa inyo at gusto nyong applyan. Kung makita nyo yung may mga hiring sa Manila o kung saan mga agency dyan, makikita nyo po yung mga company name, pwede nyo pong applyan. Ito guys, based lang to sa aking mga nalalaman doon kasi sa hindi po nakaalam guys, ako po ay galing Taiwan. So ngayon ay nasa Hungary na po ako, pero nagbibigay pa rin po ako ng mga tips, mga idea kung sino mang gustong mag-apply ng Taiwan, sinishare ko rin dito sa aking vlog. So, hindi lang Hungary ang tinutulungan kong mabigyan ng mga kunting tips ang ating mga kababayan, pati rin po sa Taiwan kasi matagal po ako sa Taiwan guys. So, ngayon, nandito na ako sa Hungary. So, tutulong pa rin tayo para maraming matulungan yung mga kababayan natin na naghahanap lalo na ng mga magagandang company. So, itong sasabihin ko mga company na to guys, based lang to sa aking mga narinig, nalaman, sa aking mga kaibigan, at sa aking tinitirhan dati sa Taiwan. So, ang last na company ko guys, nag-dorm po kami. Marami kami sa isang dormitory. So, by floor po iyon. So, iba-ibang company kami. So, hindi lang isang company ang kasama namin. Ang dami namin. Ang dami namin. Kaya, Nalaman ko yung ibang mga magandang company. Kasi nga, isang building lang kami, isang dorm lang kami. So, syempre, minsan nagmamarites kasi kami kung magkano sahod dyan, ganyan. Oh, laki pala ng sahod. Kaya alam namin kung ano yung mga magagandang company. Tsaka, based din to sa aking experience, guys, na napunta din ako sa magandang company. Meron namang napuntahan kong pangit din na company. So, itong video na to guys, ang sasabihin ko, yung mga magagandang company. Hindi ito ganun kadami, pero sure ako meron kayong mapipili dito guys. So, ito na nga. So, pakihit na yung bell button dyan guys. <laughs> Paki-subscribe naman. Walang bayad yan guys. <laughs> So, yun na nga, no? So, umpisahan natin. So, ang una kong mai-recommend na magandang company guys, sa base akin, yung company ko dati ay Panasonic. So, maganda po yung Panasonic. Pero depende rin po yan sa department. Kasi, meron din kasi ano guys eh, mga department na naghina. Pero, mostly maganda sa Panasonic. Lalo na sa mga pagdating sa mga may mga national holiday, nagbibigay po sila ng mga gift check, ganyan, mga pera, yun. So, pag may mga holiday, may binibigay po yung company na yun. So, yun po yung una na mai-recommend ko ang Panasonic. Magandang company po yung Panasonic. Pangalawa naman po ay ang Source Photonic. Maganda din po siya guys. So, Source Photonic Company. Hawak po siya ng GS. Ang PTI naman dati kami, hawak kami ng Milacom. So, yun. Tapos, PTI, PowerTech. So, abbreviation po to ng PTI. PTI Company. Ano to guys? Well known to sa Taiwan. <laughs> Pero depende rin po sa mapuntahan nyo. Kasi meron ding PTI na hindi naman ganun kalakas. Meron din naman PTI na sobrang lakas din nila. So, itong Source Photonic at saka yung PTI guys, kasama ko to sa dorm. Kasama namin sa dorm. So, kaya nasasabi ko talaga maganda yung company na to. Yung Source Photonic is babae lahat. Babae lang lahat. Ang mga ano nito, aplikante nito, more on GS Cebu. Meron din naman silang GS Manila, pero ito mostly galing talagang Cebu, mga Bisaya talaga ang mga kinukuha.
Tapos, Acton. Maganda rin po yung Acton guys. Kaya ko rin nalaman yung Acton na maganda kasi nagpa-part-time ako dati. Tapos, doon ako mismo nag-part-time sa company ng Acton. So, hindi naman kami nag-a-assemble, hindi. Naglilinis kami doon sa company na yon. Kasi may contact kami doon. So, ako yung contact ng head ng tagalinis doon para kami mag part-time. So, yung head din ng ano doon ng Acton, kilala din ako noon. So, doon ako nagpa-part-time dati. Sa Acton. Maganda din yung Acton. Maganda yung pasahod nila guys. Tsaka, yung basta malaki ang sahod ng Acton guys. Ay. Tapos, sa sunod naman yung ano, KYEC na company. So, maganda din tong KYEC. Kalimutan ko na kung ano yung KYEC na ano. Basta yung ano lang siya guys. Ano lang to eh. Shortcut ba sa full na pangalan. Pero alam na lang pag sinabing KYEC, alam na yon KYEC na company. Tapos ito naman sa bandang Taoyuan, Tongxing Company. Maganda din to guys. Pumasa din ako dito guys. Ay, ang ganda din ng company na to. So, meron ding ano, yung TTI. Yung TTI naman, hawak din to ng GS. Itong Tongxing na company, hawak siya ng Grand Placement. Grand Placement ang hawak nito. So, ang Acton parang Everbest ba? Kalimutan ko yung agency ng Acton guys. Basta alam ko maganda yung company na to. Tapos, meron ding ano ba yun? OC or AC? Kalimutan ko kung ano dito maganda. Basta, parang OC. Oo, OC. Sa Kaohsiung. Maganda din to guys. Kasi meron kasing AC, merong OC. So, yun. Tapos, mayroong Chipmost. Ang Chipmost naman is hawak din to ng GS. So, maraming hawak ang GS guys. Magandang ano, magagandang company. Tapos, merong magandang company talaga sa Taiwan na number 1, yung TSMC. Maganda talaga siya. Ay, hindi naman totally number 1. Parang pangatlo yata sila. Pero hindi sila nag-hire ng ano, mga Pilipino. So, hindi na natin isama to. Tapos, meron tayong KYY, Kuyenye. So, ito naman Kuyenye, food company to guys. Nasa Part siya ng Taoyuan, pero nasa ano siya eh. Lampas lang ng Chungli. Tapos, ano siya? Foods. Foods company. Sobrang, maghanap kayo ng OT-OT, itong company na to. Grabe ka quality ang OT, guys. <laughs> Kayo na lang din nasusuko. So, galing din ako dito, guys. Tapos, yung Amy Foods na company. So, maganda din tong Amy Foods, guys. Sa Taoyuan lang din to. Tapos, meron namang Foxconn na company. Pegatron. Ang Pegatron naman, di ko alam yung anong agency ng Pegatron, guys eh. Basta maganda din tong Pegatron sa Taoyuan. Meron din silang Taipei. Pero maganda tong Taoyuan. Tapos, Westron. Yung Westron naman sa Hsinchu. Tapos, Formosa. At saka Petrochemical. So, yun po yung mga alam kong magagandang company sa ano guys, company sa Taiwan. So, meron ding ano, yung Innolux. Pero ang Innolux, merong department na mahina, meron ding department na maganda. So, depende po sa department guys. Tapos, meron ding ano, yung Walsin Company. Yun, maganda din yun. At saka yung Highwin. Sa Taichung naman yata tong Highwin. Maganda din yun. Tapos, ano pa ba yun? Yung Sipil. Depende din yun sa ano, depende sa branch ng company. Kasi meron silang iba-ibang ano, meron sila sa Hsinchu, meron din sila sa Taichung. So, ito po yung mga magagandang company na alam ko guys. So, sana nakatulong to sa inyo guys. Tsaka ano pala guys, itong TTI na company, puro to lalaki. Puro to lalaki. Tapos yung, ano pa ba? Parang yun lang yata eh. Tapos yung source naman, puro babae naman yun, walang lalaki. Pero maganda din yung sahod ng ano, source company. So yung TTI, maganda din tong TTI. Mga kasama, itong mostly sa mga sinasabi ko guys, kasama namin sa dorm. So magaganda yung mga company nila. Company lang namin ang pangit. <laughs> So yun. So dito na lang no. At sana nakatulong tong mga company na mga sinasabi ko sa inyo guys. Kung meron kayong gustong itanong, mag-comment lang kayo sa comment section. Kung may time ako, sasagutin ko yung mga tanong nyo. So, hanggang dito na lang at abangan nyo po yung ating susunod na video guys. Magkita-kits po tayo sa susunod nating video. Guys, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan guys, paki-hit naman yung bell notification <laughs> guys. Libre-libre lang yan guys. Baka naman. Thank you guys. Thank you everyone. Thank you for watching. God bless. Ingat-ingat.